Kanang pahumot ba?
Aw.
Ay.
Oh, kung kagrupo man na niya si kuan Irene.
Irene? Ah, Mama Irene. Oh, libod mi diya oy. To din yung balay ninyo dito. Ah, ang namo mo dire.
Dapat kayo.
Asa man to tapad ang tapad mo lang ni kuan ni Julio.
Ang namo dire ron.
Ah, katong dako.
Julio dre, na kaning bayad sa dre.
Kat kani kang iman.
To naguna. Like so mo na naman diya.
Di katong kaiman na katong dako.
Ah, layo sa dili to mo na may dapit sa kanal.
Di.
Ang Julius dire katong may bayad ko.
Ah, katong dako.
Nakalibot ko isda diya na may ito yung mga malit mga Dubai sa diba?
Doon pa nimo kilo?
Ah,
Dugay nga ay
bahaw lagi.
Ito sa rin na. Kung sa milay isda nangita ko na.
Bitaw sad.
Kay
Tuwasi nung ko napat gapon ko.
pila?
120.
Ah, mga 100 na ubos. Horot lagi na ubos lagi, was was.
Ya, iya man ang tuwasi kong ba.
Ah, 100 gyud na urot na yon.
180 tong kay Joseph.
Halos.
Ay.
Ako nang kaya ang grabe ni sa 120 ra.
100 na ron kuano.
100 ra man gani among baligya.
Ano na
Ah,
100 among baligya.
Agikan gina dito.
labas kayo. Punuan.
Punuan.
Oh, mo. Mo nang labas sa mga isda kay kami punuan.
Di angkat maguna kay Joseph God. Sabot lang pod mo niya kay di man na siya moadto sa punuan.
Hinatod daan ba?
Ah.
Kanang bagsak ra tagas truck pa ibutang dinhi ra siya sa truck.
Angkat ra nang
Ah.
kami mo angkat ra man mo angkat mi usahay pod mo nang inaana pod mi kakuan pero kami ang mo adto gyud.
Pilion na mong isda.
Brato ra gyud among baligya kay brato ra man na dito.
Tricycle man.